Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Lia Wow Panda. Sabi niya, "Salam Ustad, pwede po ba magsala kung ang suot ko na pants ay natalsikan ng ihi or naututan? Sana masagot." Okay. Um, ang ihi madumi yan. Ang ihi madumi. Kaya kung sigurado ka na natalsikan ng ihi ang pants mo o ang brief mo o ang suot mo at alam mo kung saan banda doon ang natalsikan ng ihi, so doon lang yung hugasan mo. Hugasan mo lang siya isang beses lang ng tubig. Then, pwede mo nang gamitin sa pagsasala yon. Kasi kung ginamit mo yan sa pagsasala na alam mo naman na natalsikan ng ihi na hindi matatanggap sala mo. Okay, so kailangan mong hugasan yung pants na yan or palitan nyo po kung hindi nyo po mahugasan yung natalsikan ng ihi na pants. Either napalitan mo or hugasan mo yung parte na naihian. Tungkol naman sa utot, hindi po marumi yan. Kahit isang bis, isang daang beses ka pang nakautot sa brief mo, sa pantalon mo, sa pants mo na hindi marumi yan. Hindi na kailangan hugasan ang utot. Kasi ang utot po ay malinis. Maliban lang kung may sumama. Kasi kung may sumama, siyempre hugasan natin. Pero kung wala namang sumama, utot lang, walang problema. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.